Meron palang nakapag-register ng kanilang SIM gamit ang litrato ng isang nakangiting unggoy. Ano ba naman yan? Mali ito. Sampulan natin itong mga ito.
Wala kang awa!
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Uy, huwag ka na magtampo. Sorry na kasi. Yee, smile na yan, smile na yan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pag sinabi kong smile, smile!
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Pare, anong iniisip mo dyan? Wala naman, pare. Kapag naiisip ko kasi sila, lalo akong ginaganahang magtrabaho. Sila kasi yung nagpapaalala sa akin na kailangan kong magpursige sa buhay.
Nax, may inspirasyon. Sino ba sila, pare?
Yung bill ng kuryente at tubig, pare.